So what's up mga keepers? Good morning. Yan. May mga napa-comment sa ating video kahapon. Bakit daw blue yung mga rep tab natin, yung winater change natin yan. Linagyan po natin yan ng methylene blue. Yan po. Kasi hindi naman po ito nagagamit. Sayang naman. Yan o. Pero goods naman sila. Ayos naman. Wala naman nangyayari sa ating mga isda. Yan. Mga winater change natin. Ginamit kasi natin dito na tubig, gripo. Kaya linagyan natin ng methylene blue. Pero goods naman yan, no? Yung test fish natin. Buhay naman sila lahat. Wala naman namatay. Baka kasi tayo mabash eh. Kaya yung nilagay lang natin dito methylene blue. Ngayon lang tayo naglagay ng methylene blue kasi sayang naman yung binili natin na methylene blue. Yun, oh. Sobrang laki pa naman. Hindi na lang magagamit. Kaya nilagyan na lang natin yung mga rep tab natin. And then yung mga aquarium na water change natin. Yan, oh. Goods naman yan. Nilagyan na nga natin ng isda ito. Yung dito nakalagay. Ito water change pa natin to. Yung water change pa natin to. Goods pa naman. Dito wala na nga yung methylene blue. Wala nang kulay. Ito na lang. Yan kasi oh, may mga chlorine. Yung parang mga, you know, nakikita nyo ba yan na parang mga alikabok? Yan, yung chlorine nasa taas na. Goods naman yung mga fry. Di naman namatay yung mga Yamabuki natin na linagay. Yan. Then ito yung mga P K B M natin na first batch and second batch. You know. Mga breeder natin. Yan. Mga golden blue tail. Lahat na golden blue tail natin round tail, oh. Walang lumabas na layer. Kasi yung mga breeder natin mga round. Jeans ata nila yon na layer. Yan, oh. Solid. Yan. Mga Yamabuki. Cheetah natin. Dito natin ilagay yung cheetah natin, oh. Yan. Flat gold, full gold. Mga available natin na P K B M, tag two fifty each. Yan. Ito. Yan. Ito yung mga other choco natin. Jumbo size. May naka-reserve na dito na one trio sa ating... Yan, kukunin na lang sa atin yan. Then dito, kukuha ng five pieces. Then dito, one trio. Bibigyan natin siya ng previous na dark choco dun sa thirty gallon. Ayan, ito. Mga B K B M natin. Yan. Ito wala pa tong laman. Alis natin yan dito. Lalagyan natin yan dito pa ng rep tab. Yung sa likod na rep tab natin dun. Lalagyan natin dito. And then, lalagyan natin ng mga plants, aquatic plants. Yung mga P K B M natin, oh. Yan ang mga P K B M.
Mother Choco natin. Maraming napakomment dun sa post natin kahapon ah. Bakit daw kasi blue yung tubig dito? <laughs> Kaya linagyan natin yan ng methylene blue. Sayang naman kasi kung di natin lalagay ang methylene blue. Pero goods naman, wala naman problema. Hindi naman namatay yung isda dito linagay natin. Yan. Ito kasi yung dito. Kaso di nakikita ata sa video. Yan o. Wait lang. Yan o. Kapag gripo ang gamit nyo. Grabe. Yung mga chlorine. Pero di naman malakas yung chlorine dito sa amin. Kaya goods lang. You know. Kaya wag nyo na akong ito ah. Kaya blue yung ating ref tub. Nilagyan lang natin yan ng methylene blue. Update ko yun dyan pag linagyan na natin yan ng mga isda. Dito. Yan. Mga fry natin. Second hatch naman, oh. Nag-hatch naman tayo ng B B S. Then update tayo sa ating ito. Yan. Goods pa naman. Wala pa tong laman. Dito ba't wala tong, hindi gumagana yung aerator natin dito. Kaya gumana ng aerator dito ah. Nawala yung hindi gumagana. Ah, ito natin available yan eh. Grabe ang pagka-choco niya, no? Yung breeder natin na male. Mga solid na male. Yung golden blue tail natin. Lapit tayo dyan magpalabas sa golden blue tail. Yan, P K B M natin. Lapit na tayo makapag-reset ng P K B M. Kaso marami pa tayong fry yun, no? Sa fry pa lang, sobrang rami na ng fry doon dito sa dalawa. Yan, oh. Kaya mahirapan tayo magpa-out ito. Pero binibigay na lang natin sa mas murang halaga. Kasi hindi lang natin talaga mag-out ng mga P K B M. Mag-rest tayo ng P K B M. Kuha tayo ng mga bago naman. May titira pa naman tayo mga quality natin yan na breeder. Yan. Blue na blue, oh. Parang swimming pool yung sa kulay. <laughs> Methylene blue. Goods naman sila. Wala namang problema yung nilagay natin na isda yun, oh. Healthy nga. Marami kasi napa-comment, ba't daw kulay blue yung bawang linis natin? Lagyan kasi natin yan ng methylene blue. Sayang naman yung methylene blue kasi natin kung di natin magagamit. Ayan. Happy fish keeping!